Nakakubli sa ating pinagsasaluhang kasaysayan ang isang misteryosong palaisipan, isang lihim na kwento na hindi napansin ng mga sinaunang mga eksperto. Ang palaisipan na ito ay ang kwento ni Enoch, ang sinaunang ninuno na ang mga salaysay sa aklat ni Enoch ay naglalantad ng isang nakatagong nakaraan na nag-uugnay sa mga kapalaran ng mga tao at mga nilalang mula sa ibang planeta. Paano kung ang kasaysayan na itinuturo sa atin ng napakatagal ay bahagi lamang ng katotohanan? Habang nilalakad natin ang misteryosong kwentong ito, matutuklasan natin ang mga nakamamanghang revelasyon, binubulay-bulay ang posibilidad na ang mga pangyayari sa aklat ni Enoch ay hindi lamang mga alamat, kundi patunay ng mga pagtatagpo ng ating mga ninuno sa mga nilalang mula sa kalangitan. Ano kaya ang gustong ipahiwatig ni Enoch sa atin? Susubukan nating tuklasin ito ng sama.